So guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa may Taytay para mamili ng mga damit. Di pa nga kami nakakalay, may nakita na kagad akong short. Tiningnan ko na kagad kung ano itsura ng shirt at nagtanong na din ako kung may mga sizes nito. Pero ang sabi nga ni Kuya, eh, free size daw yan at kasya naman daw yan hanggang forty ang waistline. Pero syempre, di muna tayo bibili kasi mag-iikot muna tayo. At ayun nga, umalis din kami agad ng kasama ko. Hindi ko na alam din alam kung anong pinag-uusapan namin dito. Tuwan-tuwa kami dito pareho. At yun nga, paglabas at paglabas pa lang namin sa pinuntahan namin, may nakita na kagad akong t-shirts. Tiningnan ko na agad yung mga t-shirt at kung anong texture ng tela nito. Pero syempre, titingnan lang natin to at after nito, iikot na ulit tayo. At yung napagpasok namin dito sa kabila, puro sapatos naman dito. Muntik pa ang madapa ang kasama ko dito kasi hindi niya agad nakita yung step. At yun nga, tumingin na rin ako ng mga sapatos dito. Pero syempre, tiningnan ko ng step para hindi ako madapa din. Murang-mura nga din pala yung mga sapatos dito kasi sa one thousand pesos mo makakabili ka ng dalawa, kung di dalawa, pwede na rin yung tatlo. Pagkatapos nga ng mga sapatos, puro jacket naman ang tiningnan namin. Pero may tinuturo yung kasama ko, sabi niya meron daw mas maganda dun sa may dulo kaya pinuntahan agad to namin. Ang sabi ko nga sa kanya, hindi ako mahilig sa ganyang design ng mga jacket. Pero ang sabi ko, maganda naman din. At after nga namin tumingin sa loob, lumabas na din kami agad kasi meron talaga akong hinahanap. At yun nga, sa tagal-tagal ng inikot namin, nakita ko rin ang hinahanap ko. Tawag nga pala dito, mga muscle tee. Dati nga pala ang presyo nito, tatlo isang daan, pero ngayon singkwenta na ang isa. Pagkatingin nga namin, umalis na rin kami agad kasi maghahanap pa ulit kami. Baka may mas mura pa kasi. At yun nga, naglakad na kami ng naglakad na kasama ko dito para maghanap pa na iba pang damit. Pero sa totoo lang, halos nakawala na kami yan kasi hindi ko na alam kung saan kami pumasok at kung saan kami lumabas.
<laughs> Naliligaw tayo.
Hanggat may, la- hanggat may lupa.
Hindi ko na maalala kung nasan yun.
Sobrang dami ba naman? Para parehas pa eh.
Kaya nga eh. Parang, dito ba yun? Di. <laughs> Naliligaw talaga tayo. <laughs> Saan? Ah, dyan tayo kumain.
Okay, ina mo.
Ha?
Doon tayo. Doon talaga tayo.
Saan?
Doon no, sa may ano. Doon, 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 doon.
Dito.
Oo nga. Sa kabila! Sa kabila!
Sorry.
Malapit sa pinagparkingan natin.
Ha?
Malapit sa pinagparkingan natin.
Balik tayo dito. Naliligaw tayo pareho. Aray ko.
Doon. Sa pinagparkingan natin.
Ayun, yung pinagparkingan natin.
At yun, nakita na nga namin yung pinagparking namin kaya simula dito alam ko na ulit yung daan. At yan, namimili na nga pala ako ng mga kulay na gusto ko sa mga muscle tee. Isa-isa ko na nga palang binalikan yung mga dinaanan ko kanina para makabili na. Sa mga oras na to, sinasabi ko na kay kuya kung ano-anong kulay ang mabibilhin ko. Kung mapapansin nyo, maraming kulay ang tinuturo ko. Kasi mas gusto kong bumili ng maraming muscle tee kasi presko sa pakiramdam kapag sinusuot to. Binalikan ko na din pala ang tinitingnan kong sando kanina. Buti na lang mabilis kausap si ate, sabi niya bibigyan daw niya ako ng tawad. Binalikan ko na nga din pala, nakita ko shirt kanina. Tinanong ko nga si kuya kung pwedeng isukat yung shirt na bibilhin ko. At ang sabi naman niya, pwedeng pwede daw. At ayan niya, inaya na niya kung saan ko daw pwedeng isukat yung short. Akala ko naman meron silang kwarto kaya tela na pwedeng taguan para magsukat ng shirt. Hindi ko naman akalain na dito lang pala sa bakanteng stall ako magsusukat ng shirt at dito ako maghuhubo ng pantalon. At yun nga, fast forward na tayo. Marami-rami na nga rin pala ako nabiling shirt at mga t-shirt. Meron din ako nabiling mga sando. Hindi ko na nga lang na-videohan niya iba.
Yeah! Ang dami namin nabili. <laughs> So yun guys, ang dami-dami namin nabili. Eto. Eto. Yan. O, diba? Ang dami namin nabili.
At yun nga, dito natatapusin ang ating vlog. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye!